Pinagsasaksak ng trenta'y nuwebe anyos na lalaki ang sariling ina matapos itong hindi bigyan ng pera. Ang sospek, lulong sa sugal. Narito ang NEWSCOOP.
Dahil sa pagtangging bigyan ng pera, pinagsasaksak hanggang sa mapatay ng isang trenta'y nuwebe anyos na lalaki ang kanyang ina sa Quezon City. Dinakip ng otoridad ang sospek na kinilalang si Romeo Opriasa matapos umanong patayin sa saksak ang kanyang sesenta y kwatro anyos na ina sa Barangay Masambong. Lumalabas sa investigasyon ng otoridad na humingi ng pera ang sospek ngunit hindi siya napagbigyan ng ina. Narinig na lang ng kapatid ng sospek ang sigaw ng kanilang ina na humihingi ng tulong at laking gulat nang makita niya ang biktimang duguan at may hawak na patalim ang kapatid. Agad namang isinugod sa ospital ang biktima na kalaunan ay binawian din ng buhay. Batay sa kapatid ng sospek, lulong sa sugal ang salarin at hindi lamang ito ang unang pagkakataon na nagtangkang saktan ang kanyang ina. Bukod dito, nakasuhan din ng illegal gambling ang suspect noong taong twenty seventeen. Samantala, kasalukuyan nang nakakulong si Opriasa sa kasong parricide.